Nasa Baywalk kami, guys.
Liligo ako na eh.
Mga mami, nasa Baywalk kami, mga mami.
Birthday ko naman eh. Doon ako pupunta, makuha ko.
Ayan yung mga bata, naligo sa dagat. Baywalk to, mga mami. Ayun, talon-talon pa sila. Baywalk Bayanan. <laughs> Ayan, ang ingay nila. Andito kami sa Baywalk. Ayan, ang ganda. Mga bata naliligo.
Ay, tangina mo, Ralph, paano? Pinagbabantaan kita. Sabi ni Sebastian, oh. Sila sinumbong ka nila eh. Ay, ni ano, Raven. Kinuskus mo daw yung ano, Ruby. Yung pag dun sa may CR, kinuskus pa.
Ayan, marami ka na nakuha?
Sabi ni Sebastian, kupal, dinamay pa ako.
Dalawa pa lang. Ha? Asa nakuha mo?
Nagigigil ako eh.
Ayan, nakuha siya ng dalawang tilapia. Ang galing ah.
Yung mga ako, kayo lang naman.
Ginagawa mo, be? Anong tawag sa ginagawa mo?
Huli. Sabi na tinutulong ko eh.
Nanguhuli. Nanguhuli?
Namimiwas.
Namimiwas siya. Yan. Dito yan sa Baywalk. Ayan, namimiwas yung bata. Ayan. Nasaan? Patingin nga ako.
Gago ba?
Nasaan na?
Nalunod sa dagat sila Jerica. Sino ba kagapon yung namatay? Hindi. Gago, sinagot sila.
Bago ka lang ng huli? Ha? Bago ka lang? Nasaan?
Oo, I don't know.
Ayan o.
Tangina nito.
Maliligo siya. Diba? Baywalk Bayanan, mga mami. Ayan, panandar na niya, oh. Panandar na ba? Ayan. Oh, talon.
Ligo ka? Ay, na! Ay, hindi ka maliligo eh. Hindi maliligo. Baka ligo ka. Tayo, sabay tayo. Tulak kita.
Paghapon, maraming tao dito kasi mga Sir, ano ginagawa mo dito, sir?
Kubeta.
Tanaw sa mga bangka.
Lublob mo daw sa may
Sa?
Bangka.
kubeta.
Bakit? Hindi ka ba nakasakay ng bangka?
Dapat sinabi ko, sabi niya, nilublob may kubeta.
Kawawa ka na. <laughs> Diba? Ito yung Baywalk. Halika na!
Doon. Ayan. Dami mo naman tao. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. Ano ba tawag dyan? Anong tawag sa ganyan?
Saan?
Yan.
Kubo.
Kubo. Ayan. Halika dito. Dito tayo. Ayan, may namingwit din dito. Ayan. Oh.
Hindi ka marunong lumangoy.
Ayan, lapitan natin si Kuyang namingwit. Ayan. Ayan, ang dami. Oh, mga estudyante, mga bata, yan ang naglalaro. Kasi playground din kasi yan eh. Natatanong natin si Kuya. Anong nagawa mo dyan, Kuya?
Hindi mo eh.
Namimingwit ka? Marami ka na nakuha?
Wala pa.
Wala pa?
Apat na piraso pa lang.
Ay, asan?
Sa eco.
Sa eco bag, patingin.
Yan. Ang ano, apat na tilapia sa isang isda.
Ay, wala, hindi ko nakita. Ayan. Ayan, sige, lagi ka ba nangunguha na dito? Lagi ka ba namimingwit dito, Kuya?
Hindi naman. Pag day off lang.
Bira lang. Ah, ano to? Ginagawa mo ng libangan? Para lang pampalipas oras, no? Di ba? Marami naman nakukuha pag minsan.
Medyo. Pag swerte. Pag malas, katulad ngayon, malas.
Ah. Hindi pa rin malas yan kasi may nakuha ka pa. 4 na piraso na, no? Pang-ulam na rin yon.
Okay lang.
Kasi magkano din yun pag binili mo, no? Ayan, si Kuya. Yan, libangan daw niya yung manguha ng, ay, mamingwit. Yan, nakaapat na piraso siya. 3 tilapia, isang hito. Di ba? Ano sa eco bag niya? Hindi ko makita eh. Eh, yun yung ano niya, oh. Ayan. Ano yan nyo dyan?
Bulate.
Ah.
Tatanungin ka ng tindera kung anong gusto mo, kung pang-ihaw o pang-prito, pang-paksiw.
<laughs> Oo. <laughs> Thank you, Kuya.
Thank you.
Yan, dito naman kami. Ayan. Halika dito. Ay, meron pa isa. Ay, dalawa sila dito namimingwit. Tapin natin. Tanong, magtanong tayo. Ayan. Namimingwit sila. Ay, Kuya. Nakadami na kayo, Kuya? Nakadami na kayo?
Wala pa.
Wala pa? Bago lang? Ah. Ito, sa inyo din to. Ito.
Yung mama niya.
Ano yan? May ano din yan. Ayun, hinagis ni Kuya. Anong pamain mo dyan, Kuya? Bulate. Ay, Kuya, meron na yan.
Dalawa.
<laughs> Baka nag ano, baka namili ng ano, malaki.
Sa kalahating oras isa.
Ikaw diyan?
Oo, kasi nakahuli ka sa kalahating oras na.
Ah. Baka nag-ano pa sila sa ilalim, nagmuni-muni pa sila, no? Sabi. <laughs> Baka natulog pa sila kasi nga maya-maya ano na sila, mabingwit na.
Piraso. Isang hito, saka isang ano.
Ayan na si Kuya, oh. Pumunta na siya dito.
Ano dito?
Oh, may kuha na siya. Ayan, ayan. Ayan yung huli mo, Kuya.
Ano ba huli dito?
Nindagdagan. Ayan, oh.
Ano ba huli dito?
Ha? Doon, sa may, ano, sa may kangkungan.
Ayan. Ayan, Kuya. Ayan, galing na nga ako doon. Ang dami ko nang na-interview. Malas daw sila ngayon. Wala daw sila masyadong kuha. Isang oras kalahati pala pag namingwit ka. Matagal din pala.
Tayo din ng ano?
Kailangan matyaga ka pala mag-antay. Yes!
Magkata na lang tayo ng gulay.
Kailangan pala mga guys, kailangan pala dito pag namingwit ka, matyaga ka talaga kasi isang oras kalahati ka daw bago makain yung pain mo ng mga isda. Diba? Ayan si Pangol, magdan, nadala akong pamingwit para siya pinain ko sa mga hito eh. Wala ko na sana siyang ipain sa mga hito, ayun no. <laughs> Diba? Galing kami Rosin yan mga lods. Mga mami, ayan. Diba? Yan. Ano tayo mga mami? Ayan, nag-interview ako ng mga namingwit ngayon. So, sabi nila isang oras kalahati ka na bago maka huli ng isda. So, sabi ko nga kay kuya, baka natutulog pa sila kaya nagmunumuni kasi nga maya-maya, mabingwit mo na siya. O, diba? Ang ganda talaga dito mga lods. Dito ka! Ay, mas marunong ako sa iyo. Yung cameraman ko kasi ang bagal. O, tingnan mo.
Nasa Biwo.
Ayusin natin kasi mahangin. Tara, tara guys, dito tayo. Bilisan mo, sunod ka.
<laughs> Oo, ano,
Dito tayo kasi meron pa siguro maraming huli si kuya kaya meron ang nakahuli.
Oh, Bio. Uy.
Ba mga ako. Di ako man, hawak ko yung kamay ko eh. Nakakagutom din pala magdaldal, no?
Oo.
Tamad yung ano ko, yung cameraman ko, sinama-sama ko pa. Tapos hindi na naman pala niya ako tulungan. Hayaan niyo lang ako. Napagod ako kakadaldal kaka.